Magbibigay ng limang daang libong piso na pabuya ang pamilya Ayunan sa makapagtuturo sa mga taong responsable sa naganap na pamamaril araw ng Martes sa Jose Lim Street, Poblacion five, Cotabato City, kung saan sugatan si Barangay Chairperson Pahima Pusaka at dalawang anak nito at nasawi ang kanyang mister at isang payong-payong driver. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Sinabi ni Mother Kalanganan Chairperson Bimbo Ayunan Pasawiran na magbibigay ng limang daang libong piso na pabuya ang kanilang pamilya sa makapagtuturo sa mga taong responsable sa naganap na pamamaril araw ng Martes sa Jose Lim Street, Poblacion five, Cotabato City, kung saan sugatan si Poblacion five Chairperson Pahima Pusaka at dalawang anak nito at nasawi ang kanyang mister at isang payong-payong driver.
Kami, pamilya, magbibigay kami ng pabuya na five hundred thousand kung sino mang makapagturo doon sa mga suspect.
Samantala, nasa stable condition na rin ayon kay Kapitan, si Kapitan Pahima Pusaka at nakakausap na. Dagdag ni Kapitan Bimbo, naibaba na sa ospital ang dalawa niyang pamangkin.
Hindi namin sukat akalain na kahit babae kaya na nilang, kaya na nilang uh, isali sa mga planong uh, pagpatay sa aming pamilya at sa aming mga kaalyado. Pinag-aaralan pa ng aming uh, pamilya at ng abogado namin yung aming planong pagsampa ng kaso against doon sa mga suspect.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.